Hi guys! Sa video ko nga ini, ipakita ko sa inyo kung paano magpanit sang lubi nga inuggata sa inyo nga utan. Kay kami iya taga-Polo, so kinahanglan namon nga mano-manuhon ang pagbuka sini sang lubi. Katulad sang kung inyo nakita ang binangon kag isa ka lubi nga dapat ibuka mo sa imo nga lubi. Diri sa Polo iya, wala kami sang anuman nga machine o kung anuman nga equipments nga gamiton pagbuka sini sang lubi nga ini. Kundi gamit ka gid sang binangon para mano-manuhon. O, amo na na sa, guys. So, aton ina nga kihad-kiharon, patunga tanan. So, makita nyo sa video, ginabutangan sang line sa tunga-tunga para hapos na lang kuwaon ang panit. Makita mo karon kung paano ang pagtuslok ara sa tunga ang line na tuslokon kag slide para mahukas ang mga panit sang lubi. Kinahanglan sina ang imo nga pwersa ay full kuan gid kay sa pagkatiga-tiga nga daad magkuha sang bunot. Kung ikaw Ilonggo, maintindihan mo ina ang natawag nga bunot. So, ara na, guys, makita mo na na nga gaamat-amat na siya hukas sa iya gid nga, ano gani na, ang ginasudlan or natawag nga bunot. Ara, amat-amat na nakon ginpanitan sang kahapos lang. Ay kung hindi mo pag-amon sini, mabudlay ipangkuwaon ang bunot. Kinahanglan labo-labuon mo gid siya. So after that, nga mahukas mo sila tanan, dira sa tunga, imo nga lampusan sang binangon nga suli. Hindi ang matalom, kundi ang suli. Para mahapos lang nimo panitan sang maayos ang lubi. Ara na, nagwa na ang paya niya.
Makita mo na na dayon kung paano buk-on ang lubi. Ara sa tunga, butangan sang nakakuan ina siya. Kinahanglan i-line mo gid sa tunga kag paltugon sang likod sang binangon para makuan gid, matiyak gid nga wala sang leak na. Si Jaran, amo na ang perfect nga pagkuha sang ang pagbuka sang lubi. So aton ina pag tilawan ang iya tubod. So sa pagkatamis, champion.